Si Boomer. Hey! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, kakatapos lang po namin mag pa-vaccine, second vaccine na ng pusa ko. Tingnan niyo, ayan no. So, nangungulit. So, pauwi na kami. Naghanap kami dito. Dito kami sasakay. Dito. Doon kami sasakay papuntang Pepsi Planta. Pero mamaya-maya. Ha? Hindi. Ha? Si Tani?
Ha?
Si Tani? Ah, dito na lang kami. Ay. Ah, aray.
Vlogger kaya?
Ayan. Ah, ayan. Andito na kami. Tingnan mo yung pusa ko. Boomer. Boomer.
Anong pangalan ng vlog niya yan?
Ayan.
Jamar. Jamar.
Jamar?
Usman.
Usman?
Oh.
Yayi. Bakit? Bakit? Medyo malayo pa kami. Matagal-tagal pa to alis kasi baka pupunuin. Pupunuin pa ba yung jeep kapag alis?
Depende po.
Ha?
Depende.
Ah, depende. Minsan umaalis naman na hindi na puno to. Ah, okay. Maalis naman daw kahit hindi na puno yung jeep. Pero since parang 5 pa lang kami dito or 6, merong isa dyan sa ano, front seat. Ah, wow, aalis na. Wow, swerte. Oh, akala ko aalis, hindi pa pala. Ini, nangungulit yung pusa ko, baka ano to. Natatahi ka ba? <laughs> Natatay ata yung ano pusa ko.
Natatae siya. Ayun o.
Ganun na rin ko diya, mama.
Oh, ulit.
Yeah, ano vlog mo ya?
Ayun. Ha?
Ano pangalan ng YouTube channel?
Othman Das Channel.
Othman.
Othman slash channel. Nagtatanong sila kung ano din pangalan ng channel ko. Ayun. Ano, nangungulit siya. Bummer. So anyway, mag-i-end ako ng video ko, guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel and also thank you for supporting us. Kahit minsan hindi ako nakaka-upload dahil busy. But I will assure you guys na tuloy-tuloy na to yung pag-upload ko ng video, inshallah. So, samahan niyo ako. That was before yung mga vlog ko nasa ibang bansa ako. Pero now, nandito na po ako sa Pilipinas. So, I hope you're always there for me to support my vlog. Okay? Bye!